Hey guys, nandito tayo sa KayaMoBAM. Kasama natin si Mister Dingdong Dantes.
Europe!
Brother, pare, itong challenge na to, pinangalan namin para sa'yo.
Brother, brother. Hmm.
Yes, it's called the Rewind Challenge.
Oh, yeah, speaking of Rewind, pare, thank you for ate- si si Bam, uh, eh, present siya dun sa aming kauna-unahang special screening premiere night nung ano, nung Rewind.
Oo. At hindi ako nakontento.
Pero <laughs>
Pumunta ako, no, so nangyari, nagka, may, may minor accident po si Coco.
Oo. Oo, dahil.
So I had to leave in the middle of the film. Nakwento ko ba sa'yo, nung paalis ako, may mga press. So kinabahan ako, baka isipin na nag-walk out ako.
Ah, nasabi mo yun, no?
So, so paglabas ko, ah, may emergency lang po, may emergency lang po.
Nasabi mo yun, no?
<laughs> Dire-diretso ako gano'n, di ba?
<laughs> Baka sabihin, napangitan ba siya?
Oo, nag-walk out.
<laughs> Bakit umuwi?
Tapos mukhang kinakabahan, di ba?
<laughs> Oo.
So, ano po, may emergency po. Oh, so, strike one.
Ah.
Oh, strike two, balik kami ng asawa ko sa S M Marikina.
Ah.
Honey, nood tayo ng Rewind. Pagpunta namin, <laughs> doon sa cashier, sir, sold out. So, extra naman kami.
Ito naman.
So, we went a third time para lang mapanood ulit. May pang fourth ako, pare. Yung mga di nakapanood, sabi ko, manood kayo sa Netflix. So, mami ko, tatay ko, nanood rin sa Netflix.
Yan talaga. Oh, wow. Nanood na panood na ako.
So, four times yan sa amin. But honestly, congratulations.
Ayos, ayos. Thank you, thank you, thank you.
Beautiful movie. Um, if I may say so, beautifully acted by kayo ni Marian, no? Uh, ganda ng message and sobrang raming na-touch. Sobrang raming tagos sa puso yung mensahe ng Rewind.
Salamat, salamat. Eh, thank you, thank you.
Congrats!
Ano talaga yan? For life, favorite movie ko na yan for life, for sure. I mean, paano ko, paano, paano kaya susundan yun, di ba?
<laughs> Paano mo hihigitan?
Paano hihigitan?
May isasuggest ako sa'yo, pare, kung paano natin mahihigitan pa ang Rewind.
Aha, aha. Sige, sige.
Gagawa ka ba ng sequel ng Rewind?
Um, depende kung meron kang ano, idea.
Uh, may, may suggestion ako.
Ano yan?
Fast forward yung sequel.
Fast forward!
Di ba?
Pwede, pwede.
Okay ba?
Ano kaya, ano kwento kaya pag fast forward na? Ma <laughs> uh,
Siyempre, eh, ayoko i-spoil eh. Ayoko i-spoil na... Anyway, sige mga kaibigan, tingnan natin, no? Pero itong Rewind Challenge, iba po ito. Kasi yung team po namin nakakalap ng iba't ibang mga clips at commercials, clips from the nineties.
mm, yeah.
Kaya Rewind. By the way, nung nineties po kami nagkakilala ni uh, Mister Dingdong dito. Naalam mo ba kung kailan tayo nagkakilala?
Alam mo, hindi, tingin ko hindi lang nineties eh. Late eighties pala. Although hindi talaga tayo nagkakausap nun. Pero nakikita na kita sa school.
Ganon?
Nakikita na kita.
Ah, okay, okay, okay.
Mga eighties.
Late eighties.
Pero siyempre, noong uh, naging magkaibigan na tayo, yan, mga ano na.
Yes, but yung talagang nag-usap tayo ay, hindi ko alam kung naalam mo to eh, prom ng Miriam. At magka-table tayo. Do you remember?
Oh, ay, hindi ko na maalala yun. Oh my God.
Okay, so mga kaibigan, Uh, if I'm not mistaken, prom or ball. Nakalimutan ko na kung ano yung prom or ball ng Miriam College.
Okay.
And it just so happened, magkaka-table kami ni Mister Dantes.
Ah.
Eventually, nagtsikahan kami doon, di ba? Iba yung mga date natin, di ba?
Okay, okay.
At siya ang prom king.
<laughs> Miriam.
Ako po, hamak na prom prince lang.
Ayaw talaga.
<laughs> Pero pareho tayong may award nung gabing yon.
Putik. Shit.
Hindi ko na tatanungin kung sino yung date mo noon. Huwag na natin pag-usapan.
So, malamang ano to, siyempre high school tayo nito. So, kung, hindi kasi fourth year ka eh.
So ako, matanda ako sa date ko.
Three, three years tayo, o four years eh.
Yes. Matanda ako sa date ko, bata ka sa date mo. Kaya nagtugma tayo doon.
Okay, okay. Okay, okay, okay. Ano ba yun?
<laughs>
Yung prom ba na yun? Junior, senior o isa lang? Parang third year, fourth year?
Hindi ko na maalala eh, pero alam ko dun siya sa school mismo, hindi siya sa hotel.
Mm-hmm.
I'm sure kasi nung time na yun, baka uh, kada linggo may ina-attenda ka.
Baka may picture, baka may tinatago kang picture dyan. Pakita mo.
Wala eh.
<laughs> Tinatago ka.
Matawagan nga yung mga date natin noon.
<laughs>
<laughs> Kung nanonood kayo, mga date namin noon, send nyo lang dyan ang uh, prom picture namin ni Mister Dingdong Dantes.
Wow. Okay, mga memories na yan. Ha?
Oo.
Memories na yan.
Okay, oh, rewind time guys. Let's go nineteen nineties to two thousands to. Okay, game.
Okay. <clears throat> Bench!
Richard Gomez. Goma.
Ah, yan. Ah.
Can't go wrong with Goma.
eighties to.
Oo, iconic.
nineties ba to?
Eight, eighties to pare.
nineties, no?
eighties to.
Oh, bench.
eighties to. Rewind. Ito ang totoong rewind.
Grabe. Ayan, yan, yan. So, siya talagang orig, di ba? Si, si Idol Goma. Yan.
Man, alam ko this commercial, nanalo to ng international awards eh.
Yeah, yeah.
Di ba? What a great commercial, di ba?
Simple lang, pero grabe.
Bench. Okay.
Twelve lang ang napili sa tryout. Pang thirteen ako. Practice ako ng practice. Uh, may uniform na ako.
Alam mo to?
Nay, bakit?
Pag nanay ka, alam mo kung ano magpapa...
Alam mo yan?
Um, or sa, sabon ba to?
Parang Cherifer ba yan, pare? Yung pampatangkad?
Hindi.
O T J Hotdog? Parang may pagka-T J Hotdog ng konti yung dating eh.
Final answer.
Pero yung practice ng practice, di ba?
Para pa ano siya eh.
Parang sikat yun, di ba?
Oo, sikat yung ano na
Ano?
ah uh, pa, ako doon ako sa parang detergent siguro.
Ako hotdog. Lucky me.
Lucky.
Okay, lucky me. Lucky me.
Wala.
<laughs> Mali, mali.
<laughs>
Talagang sikat yung nakuha ninyo, mga sikat ah.
Siyete? Di na ah. Napahamak na nga ako sa apo ko. Lagi kaming tao sa tindahan. Minsan pa nga sa school niya.
What's his number? Ma'am, ma'am, siyete. Siyete.
Yung si Angeli.
Seven.
Eh kasi raw napapanood niya.
Siyete. Baka Channel seven yan, pare. Siyete, hindi.
Baka, no?
Hindi, no? Siyete, seven. seven yung pinaka-point ng commercial.
Oo nga, seven. Ano kaya ibig sabihin ng seven?
Uh, mm, wala, wala.
Wala. Hindi, hindi tumat...
Pop Cola.
Oh! Cola.
May Pop Cola pa ba? Wala na, no? Pop Cola. Naalala kong Pop Cola. Ay, hindi, pare. Sarsi. Yung may itlog.
Sarsi.
Naalala mo ba yun?
Oo.
Yung may itlog, hinahalo ng itlog.
Lalagyan mo daw ng itlog. Oo.
Sarsi yun. Hindi yun Pop Cola.
Pero hindi, kasi may, may mga series of uh, ads lately, di ba, na sobrang out of this world yung concept. Pop ba yun? Or sa R C Cola.
R C.
R C Cola pala eh.
R C Cola. Okay.
Oo, yung mga ganon, di ba?
Oh, Pop Cola.
R C Cola.
That's, uh, grabe. Yan ang ano, mga of our youth, di ba?
Pop Cola.
Pop Cola. Tsaka anim na piso lang, pare.
Yun na nga eh, no? Parang kasabayan ba ng mga ano yan? Beer na beer? Meron pa ba yun? Wala na.
Gold Eagle.
Gold Eagle beer?
<laughs> Gold Eagle. Hindi ko alam kung, kung yung nami-miss ko.
Mga ganon. <laughs> Hindi mo ba alam yun? Beer na beer?
Hindi, hindi, oh. Hindi ko alam kung nami-miss ko yung Pop Cola o nami-miss ko na anim na piso lang siya.
Oo, meron pa.
Parang mas yun ang nami-miss ko, no?
Yeah, no? Hanep, no? Grabe.
Okay, oh, next, next.
Ah, hotdog!
Ah, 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 yes. Goodbye, Carlo.
Si ano?
Goodbye, Carlo.
Yes.
Goodbye, Carlo. Tama?
Ah, basta hotdog.
Oy, si ano?
Goodbye ka. Oh, si Patrick.
Si Patrick Garcia. Yeah, yeah, yeah.
Tapos, tapos si Chantal Umali.
Chantal. Chantal. Um,
Pure Foods, Tender Juicy.
T J Hotdog? Goodbye, Carlo ba to?
Ah, sure ako dyan. Goodbye, Carlo yan. Ay, hindi. Ah, oh, parang yan.
He loves me not. He loves me.
Ay, hindi siya Goodbye, Carlo.
Pure Foods.
Hindi, hindi siya Goodbye, Carlo.
Ah, Pure Foods. Ano ba yung Goodbye, Carlo ulit? O series yan yata, di ba?
Oh, series?
Meron din siyang Goodbye, Carlo. Series siya.
Ah, okay. Okay, okay. T J. Oh.
Si, si Chantal Umali, dahil sa, dahil sa commercial niyang yan, eh, talagang ano siya, hinanap siya ng Viva um, to portray a character in T G I S.
Mm.
Yung first show na nasalihan ko.
Yes. Yes, that's right.
So, kasama ko si Chantal dito.
So, ka-time mo to. Oh, wow.
Yes, yes, yes. Mga ano to, mga late nineties.
Okay. Late nineties.
Late nineties.
Okay.
Anong palaman mo? Cheese na naman. Isipin mo lang, bacon yan.
Alam ko to.
Hindi eh. Ikaw.
<laughs> Siyempre, ah, cheese, di ba?
Oo.
Cheese na may fla- uh, bacon flavor.
Eden? Eden ng... No? Hindi. Cheesy?
Lady spread?
Ano? So, tama? Tama si Dong?
Lady spread? Ay, ladies choice pala.
Oh, Ladies' Choice.
Lady spread. <laughs> Mali, mali. At least may lady.
Alam mo, yung commercials ng mga Pinoy, sobrang iconic talaga, no? Ah, marami kang mapapanood sa YouTube, mga iba't ibang mga nationalities nanonood ng mga iconic Filipino commercials.
Seryoso?
Yes, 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 yes.
Oh, well,
Nakakompile yan, nakakompile.
kasi, di ba, nung nasa Amerika ka, nakita mo yung, yung quality ng ads nila.
Hmm.
Very straightforward eh.
Oo eh.
Parang, ito yung produkto, oh, uh, testimonial siya.
Oh, tsaka very aggressive, di ba? Here's the, oo.
Aggressive. Pero ito talagang grabe yung, ano, yung, yung art involved, eh, di ba?
Exactly, exactly.
Bilib ako, bilib ako.
Yeah.
Hmm. May batang naglalakad, dumadaan sa kalsada.
Gusto ko paglaki, malayo ang marating. Buti, alam ko ng sasakyan.
First time ko nakita yan.
Oo nga eh. Ano ba to?
First time ko nakita yan.
Parang EDSA flyover ba yan?
Oo.
Oo nga, no?
Ano, first time mo nakita?
Oo eh. Hindi siya, hindi siya tumatak sa akin eh.
Oo eh. Oo. Wala kaming guess dyan.
Uy!
Yun yun eh.
Alam mo, alam nyo, sabi ko na nga ba na-feel ko eh.
Alam mo, alam mo, alam mo, ano, alam mo pare, alam mo, kaya sila nagbago, naging Dingdong Dantes yung endorser.
Na-feel ko eh. Parang, parang I saw it coming.
<laughs>
Na-feel ko parang sabi ko parang may something to, no?
Parang pamilyar, parang pamilyar, no?
Parang familiar eh.
Pero yung mga bago nilang ad, mas magaganda.
Ah, totoo yan, totoo yan.
Yung may endorser, mas maganda yun.
Oh. <laughs>
<laughs>
Fita.
Fita?
<laughs> Nice one. Nice one, nice one, nice one.
The fighter in you.
Dahil sa busilak ng inyong puso, isang kahilingan.
Sports car! Yung red!
Kalahati lang. Alam ko na nga yung joke. Alam ko na yung joke. But di ba?
Yeah. Sige, ito, sikat to, sikat to, sikat to.
Ang galing, di ba? In fifteen seconds, may point ka, may nakakatawang part, mabenta mo yung produkto. Galing talaga.
Fita.
That's bago yan yung naging The Fighter in You, di ba? Ngayon parang Fita The Fighter in You na, di ba? O yun yung mas luma? Okay, sige, sige. Game. Uy, McDo. Panapanahon?
Uy.
McDo. Tama ba?
Parang,
McDo.
ah, McDo.
Tama?
McDo, yeah. McDo, McDo.
High five, high five, high five. Kasi I remember, of course, Noel Cabangon, our good friend, di ba?
Yes.
Panapanahon, and I remember, McDo nga yung ad niya, di ba? Alam mo, iconic, iconic, of course, apart from the brand, iconic rin yung kanta ni Mister Noel Cabangon, di ba?
Yeah. Sobra.
Mm-hmm.
Iba kasi pag na-associate mo na yung emotion sa isang brand, yung tatak sa'yo mas matagal.
Mm-hmm.
Kasi kaysa lang yung makita mo lang, di ba? Pero kapag may naramdaman ka while seeing it, talagang parang pang forever yung ano.
Tsaka, oh, yung Kanlungan, first few bars, tama ba? First few bars pa lang, alam mo na kaagad yung kanta.
Hmm?
Okay, ilan pa ba to? Last, or one last. Okay.
G M A Super Show?
G M A Super Show?
<laughs> Oo, G M A Super Show! Grabe, classic.
Hindi, hindi to kay Kuya Germs, hindi to Kuya Germs.
Yun yun!
Kuya Germs.
Yes, Kuya Germs yan.
Oh, wow.
Eh, siyempre, ah, pare, nung
Is that, masyado ka bang bata para mag-G M A Super Show? Lumabas ka.
nag-guest ako dyan, lumabas ako dyan.
Gumes ka na dyan? Wow.
Bilang isang uh, dancer. Ah, oh, di ba?
Oh, wow.
Oh, sa, member ako ng Solid Gold Dancers.
That's right.
<laughs> Hindi, biro lang.
Hindi, hindi, ano, ano, ah, alam ko, abstract, abstract.
Hindi, <laughs> abstract. Oh. <laughs> Hindi, pero yun yung, yun yung era na yun, yung Solid, di ba?
Na.
Alam niyo. Alam niyo, abutan niyo ba yun?
Solid Gold, nabutan ko yon.
Solid Gold Dancers?
Abstract, ang kalaban ng Maneuvers.
<laughs> Si Liza.
Solid Gold Dancers, nabutan mo?
Oh. Oh, alam niya yun, alam niya yun.
Ah, wait, abstract, di ba?
<laughs>
Ang kalaban mo doon, Maneuvers?
Oh, hindi. Sila talaga yun. Sila yung, sila talaga yung parang level ng ano yun, level ng mga K-pop.
Mm. Okay, okay.
So, ma- ma- Maneuvers, Universal Motion Dancers, Street Boys.
Yes, U M D. Street Boys, yes.
Tas kami yung ano, kami yung pag nangyari may, may fiesta or event, pag hindi sila pwede, kami yung backup.
<laughs> Ay, baka talaga.
<laughs> Oo, seryoso. Kami yung nasa background.
Ah, okay.
So, grabe sila. Mga, ang gagaling ng mga yun. Ang gagaling ng mga yun.
Alam mo, nung Gary V concert, yung Maneuvers nandun, and yung mga anak ng Maneuvers nandun din.
Maneuvers, of course. Ang galing.
So they both performed. So si Gary V, sila Gab, at si Kiana, Maneuvers tsaka mga anak nila. Galing, like they were all there, sumasayaw.
Hanep. Idol yung mga, ang galing talaga.
Diba? Pare, abstract.
Maneuvers, hanep.
So nag-guest ka kay Kuya Germs as abstract dancer.
As abstract na.
Wow!
Parang, um, ang transition kasi niya, siguro mga last few episodes of uh, uh, G M A Super Show before it transitioned into S O P.
Hmm. Tama, tama, tama.
Oo, yun yun eh. Yun yung, yun yung ano niya, yung paglipat niya.
Yun yung shift niya.
Yun yung shift niya.
And then si Kuya Germs lumipat rin from hapon, naging gabi, naging gabi.
Sa gabi na, na walang tulugan.
Walang tulugan, di ba?
Oo, oo.
Oh, wow, pare. Okay itong rewind challenge na to, no?
Di ba? Ang galing, grabe.
Oo, sarap mag-reminisce.
Pero alam mo, kahit pumunta tayo ng eighties, marami tayong mahuhulaan dyan eh.
Mm, I- <laughs>
Halimbawa, yung ano, uh, ano bang ano to? Lola, let's dance. Alam niyo, alam niyo yung ad na yun, yung sikat na sikat.
oh. Oh, alam niyo ba yon? Lola Let's Dance?
Lola, let's dance.
Wow, hindi niyo alam yon?
May mga Seiko wallet, alam niyo ba yan?
<laughs> Seiko, Seiko wallet.
Seiko wallet, oh, di ba?
Ang wallet na maswerte.
Maswerte.
Oh, di ba?
Balat nito ay genu- genuine.
Genuine.
Oh, di ba?
Genuine, di ba? Hindi makakalimot, mga kaibigan.
Tapos, ano, ano pa yung ano, ang sabon ng mga artista.
Ano yan? Ano yan?
Dahlia, ang sabon ng mga artista.
<laughs> Yung dali, nakalimutan ko na.
<laughs> sa, sa That's Entertainment, di ba yan yung pagpa, may palalastas eh. Dahlia!
Nag-dats ka ba, pare? Hindi, no?
Sumayaw din kami doon for, for a time.
But hindi ka nag-Monday, Tuesday, Wednesday.
Hindi ako nag-nine.
Masyado ka pang bata for that, no?
Yeah, yeah. <laughs>
<laughs> Mga kaibigan, what a great rewind uh, experience. Siyempre, mas masaya mag-rewind experience kasama ang hari ng rewind, Mister Dingdong Dantes. Thank you, brother.
Ayos, ayos.
Salamat, salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Mga kaibigan, catch Dingdong everywhere, but sa social media po, pakihanap na lang ang Dingdong Dantes na may blue check. And of course, sa amin po, Bam Aquino on Facebook, Instagram, Twitter, and YouTube. And of course, bam aquino dot p h on TikTok. Maraming salamat po.
There you go. Thank you.